Hello guys. Yung iba guys, nagbakasyon na. Kita, nagpaut pa og para binigniton. Naghanap pa lang, sa pinaghanap og kulang og ingredients pang binignit. Ang uban nasa dagat na. Sa Palawan, Boracay, sa Ilocos, or sa ibang-ibang panig ng Pilipinas o ibang mundo na bakasyon. Tayo, paut pa para binigniton. Team bahay tayo guys. O, na, ito ang kamote. Ang ubi nila, oh. Ubi ba ni? Sige. Hello guys. Tayo ay mag-start pa lang mag-anit ng para binignit mo rin yung ubi. Dili man violet. Ito naman kamote. Ito kamote parang ubi. Ang uban guys, nagbakasyon na sa dagat. Ang kita, nagpaut pa sa mga mga ingredients ng binignit. Ang uban, naghan, nag, nangita pa kung say kulang sa ingredients sa binignit. Ah, ana lang ito guys. Leader leader lang. Ang uban, nagsimba pod. Nagsimba pod ni pohon. Huwebes Santo man nagbisita iglesia. Diri sa Bulacan, Miyerkules may posisyon na. Huwebes, bisita iglesia ang mga bisan. Pag Friday, another posisyon naman dito naman sa atbang magkuan, magabang. Daghan kayo mga ano eh, sa Baliwag. Daghan kayo mga puon. Maabot ng three hundred siguro. Madagko ko ng mga puon. Diri ang one hundred galing kainin. Ang kamote guys. Kung unsa lang style. Pa cubes, pa circle. Basta. Eh, malataan ni eh. Malataan ni. Kaon ni. Gamay-gamayon naman po. Sa kapon. Kaya bisan unsa lang style. Pwede rin pabaligya. Ato ibutang hugasan mo ni.
Ito guys ang ingredients ng binignit. Ubi, kamote, sago, saging, gata, ubi, niyog, sugar, landang, vanilla.
Meron pa ba ako? Oo, meron pa.
That's all. Ato na ilunod guys ang mga matitigas. Unahin natin guys. Gaya ng kamote, ubi. Gaya natin. Diyan sa pangalawang gata. Sunod naman, tapos na tayo sa kamote, ubi, saging naman atong hiwa-hiwaon. Wala pa na ito butang kaniyaon. Kailangan guys. Guys, maglagay dito kunting landang.
Gago, ubod ng tukod.
Kunti pangpalaot lang.
Tangina, sayang naman. Diyos ko, kung hero yan. Ender na, para makakahanap sila. Ang hirap naman kasi mga mag-aayos. Minion! Tangina, talo.
Lunod ang saging. Ang gisabaw ani guys, pangalawang kuan, piga. Taod na ang takpan. Okay, sunod guys ang espisong gata. Espisong kani day katong lasaw ni pangalawang piga. So, sunod ang espisong o purong gata. Oh, guys, ang atong binignit to. Ito nang ibutang ang atong pangalawang gata. Ay.
Ayan, ilunod ang nalunod na ang dalawang gata. Ah, hindi pala, ano to, purong gata yung primero. Puga. Spiso. Spiso na siya. Sunod natin ang ating sago. Ang takpan. Ibutang ang sago. Ito ano magasan pa ito. Hugasan muna natin guys yung sago. May landang, may kamuti, may ubi, tsaka saging, gata, sugar, at vanilla. Yun lang ang ingredients ng aming binignit. Guys, isunod natin ang sugar. Brown sugar. Binignit. Binignit. Gawa sa gata, pinakuluan sa pangalawang piga ng pagkatapos kumulo, ilagay yung matitigas na ano ingredients kagaya ng ubi, kamuti, gabi, tsaka isunod takpan, sunod naman yung saging, sunod takpan, sunod naman ng sago, pangalawang, yung unang piga na gata yung puro, sunod naman sugar, sunod naman vanilla. Ganyan lang kasimple ang ating paggawa ng binignit. Tayo ng vanilla. Okay.
Ating binignit, oh. Landang, kamuti, tubig, gabi, gata, sugar, vanilla. That's all the ingredients.